Araw po ng Miyerkoles ngayon, alamin muna natin ang sitwasyon dyan sa Baclaran mula kay Joshua Garcia live. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey. Kung ikukumpara sa mga nakaraang linggo ay nagsimula na nga dumami ang dagsa ng tao ngayong Baclaran Day dito sa Redemptorist Church. Marahil na rin sa mahigit 2 linggo na lang ay Pasko na. Audrey, maaga pa lang ay puno na ang paradaan ng mga sasakyan at motor dito sa harapan ng Redemptorist Church dahil sa dagsa ng mga deboto na ang tanging hiling ngayong Pasko ay payapang buhay at maayos na kalusugan para sa kanilang mga sarili at mahal sa buhay.
Mabigyan tayo ng medyo mahaba-habang buhay at saka biyaya. Saan mabigyan tayo ng magandang katawan, di magkaroon ng sakit. Yun lang ang request kung pwede lang.
Siyempre, yung maging maayos yung ating pamilya, maging mabuti yung kanilang kalusugan, pwede yung sa atin.
Audrey, ayon naman sa pamunuan ng Redemptorist Church, inaasahan nila mapupuno ang 2,500 seating capacity nito sa mga susunod pang araw, lalo na sa simula ng simbang gabi, ika-15 ng Disyembre. Kaugnay nito ay pinatutupad pa rin nila ang pagsusuot ng face mask, partikular na sa loob mismo ng simbahan. Samantala, pansamantala naman pinayagan na ang mga nagtitinda sa harapan ng simbahan kung saan sari-sari na ang mga inilalako, tulad ng mga kakanin, damit, mga imahe ng santo, bulaklak at marami pang iba. At Audrey, bukod naman sa mismong security personnel ng simbahan ay may mga nakita rin tayo mga nakaposte o nakakalat na mga police desk na sa paligid ng Redemptorist Church at sa area nito para nga kung sakaling may mga kailangan ng assistance ay matugunan at para na rin siguruhin ang kaayusan at seguridad ng mga namamanata. At mabanggit na rin natin, Audrey, ang lagay ng sitwasyon ng trapiko dito. Nandito tayo sa may area ng Baclaran at tanaw natin dito yung Roxas Boulevard at slow to moderate na ang takbo ng mga sasakyan yung papuntang Quiapo, Manila, habang tuloy-tuloy at maluwag naman ang daloy sa kabilang kalsada patungong Coastal Road, pa Cavite. At yan muna ang latest. Balik sa iyo dyan, Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia.